Yun oh, may open pipe si Kuya. Ready ready na sa pagsalubong sa bagong taon. So, uh, yan ay paniniwala ng mga <clears throat> excuse me po, <clears throat> mga kababayan natin ng mga Kristyano, which is nire-respeto natin yon, ginagalang natin yon dahil yan ay paniniwala nila sa kanilang relihiyon. So, ang paalala lang sa mga kapwa naming mga kamusliman na wag na tayo makisali sa kanila sa pagsalubong sa bagong taon, yung bibili ka pa ng pipe, magpapa-install ka pa ng open pipe para mag-ingay ka rin sa pagsalubong sa bagong taon pagsapit ng uh, gabi ng December one. So iwasan po natin yan dahil uh, hindi ganyan yung salitang respeto sa ating mga kababayan na mga Kristyano. So ito yung maraming hindi nakakaintindi sa atin sa salitang respeto patungkol sa mga kababayan nating Kristyano. Ang iba, akala nila ang respeto is yung makisali ka sa Christmas, makisali ka sa New Year, o makisali ka sa mga Halloween para ipakita mo yung paggalang at pagrespeto mo sa kababayan nating mga Kristyano, which is hindi po yun tama. Ang pinakatamang respeto is yung binanggit ng Allah sa Quran. Ang pinakatamang respeto sa mga kababayan nating mga Kristyano is yung binanggit ng Allah sa Quran. Ilalagay ko dyan sa screen yung verse at yung sura na kung saan sinabi dyan ng Allah na maging matuwid at makatarungan tayo sa kanila, na kung saan hindi naman nila tayo inaaway, hindi, wala silang ginagawang mali sa atin. So maging matuwid tayo, sabi ng Allah, maging makatarungan tayo sa kanila. Yan ang tunay na respeto. Patungkol sa mga makamundong bagay, kung nangangailangan sila ng tulong, ay tulungan natin sila. Makipagkapwa-tao tayo, ibigay natin yung mga pangangailangan nila kapag kaya natin. Pero pagdating sa usapin sa relihiyon, ay magkaibang usapin na yon. Kaysa uh, magkaibang usapan na yung pagtulong mo patungkol sa kanilang relihiyon kaysa sa mga mga makamundong bagay na kung saan tinutulungan mo sila. So yun ang respeto, maging matuwid, maging makatarungan sa mga kapwa nating mga Kristyano, at hindi yung makisali ka pa sa kanilang mga mahalagang araw, mga mahal na araw, mga holidays, which is may epekto ito sa ating mga relihiyon. So nawa naintindihan natin ang salitang respeto. So kaya sinabi ng Allah, mapapansin nyo dyan na hindi sinabi ng Allah makipagkaibigan kayo sa kanila. Hindi, kasi ang sinabi ng Allah, maging matuwid at makatarungan kayo sa kanila. Nangangahulugan na ang pagiging matuwid at pagiging makatarungan ay mas mainam sa pag, uh, pakikipagkaibigan, dahil makakakita ka ng mga kaibigan na mga traidor, makakita ka ng mga kaibigan na kapag wala ka, ikaw yung pinag-uusapan. Hindi tulad ng sinabi ng Allah na maging matuwid ka, maging makatarungan ka hanggat kaya mo sa mga uh, taong mga uh, katulad ng mga Kristyano, di kaya kahit na hindi mga Muslim, basta hindi Muslim, ang sinabi dyan ng Allah, huwag kayo makipagkaibigan, bagkus makipag, uh, maging matuwid kayo at makatarungan. So sana naintindihan natin yon. So naging malinaw sa atin na ang respeto ay hindi sa pamamagitan ng pakikisali sa kanila sa mga mahalagang araw nila, Christmas, yung New Year, yung Halloween at marami pang iba, kasi lahat ng selebrasyon na yan ay mayroong kaugnayan sa kanila, kanilang relihiyon. Kaya naman may epekto ito sa atin bilang mga kamusliman kapag nakipag, uh, kumbaga nakisali tayo sa kanila sa mga mahalagang araw nila, may epekto ito sa atin bilang isang mga Muslim dahil sa magkaiba yung paniniwala natin at pagkilala natin sa Diyos. So syempre magtatampo yung Diyos natin kapag nakianib tayo, kahit Kristyano ka. Kung Kristyano ka, nakikisali ka sa Ramadan, magtatampo si Jesus. Di ba? Kasi hindi naman ipinag-utos ni Jesus yan sa Biblia. O sabi ng mga uh, ibang mga Kristyano, hindi naman nag, uh, nag-aayuno yung mga dapat, yung hindi naman dapat mag-ayuno yung mga Kristyano. So bakit ka makikisali bilang isang Kristyano? So bakit ka mag magra-Ramadan, di ba? Bakit ka magfa-fasting? So magagalit ang Diyos kapag ginawa mo yun. Ganun din, same din sa mga kamusliman. So kapag sumali kami sa mga New Year, uh, Christmas party, o di kaya Halloween, alam naman natin ang dinadakila dyan ay si Jesus. So magagalit naman si Allah na siyang kinikilala naming Diyos. So ganun lang. So sana ay naintindihan natin na ang salitang respeto ay ibibigay natin kapag pagdating ito sa mga makamundong bagay, mga makamundong usapan. Katulad ng na, kailangan ng uh, isang Kristiyano ng pera, pambili ng gamot, kailangan natin siyang bisitahin para tulungan kung ano yung kailangan niya. Pero pagdating sa usapin sa relihiyon, katulad ng mga Pasko, mga New Year, mga holidays ng mga uh, kababayan nating Kristiyano, ay bawal tayo doon kasi magtatos natin. Same as sa mga Christian, kapag sumali sila sa Ramadan natin, magtatampo din si Jesus. Kasi hindi yun kabilang sa kautusan ni Jesus na mag-Ramadan din ang mga Kristiyano. So nawa ay naintindihan natin.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.